Okay. Mayroon akong soke dito tuwing hapon. Mga batang mababait, mga batang masisipag. At sila'y hindi naglalakwatsa. Sila'y nagtatrabaho na. Mga bata pa lang, magaling na magtinda ng kanilang, ano tawag niyan?
Donut.
Donut.
Donut. Ayan oh, konti na lang oh. Oo, nakarami na sila oh. So, shout out dito sa tatlong batang mababait. So, sa paglaki ninyo, makikita niyo ito. Kasi hindi nawawala to sa YouTube eh. No?
Opo.
So, after five years, titingnan niyo yung mukha niyo dito.
Batang-bata pa, no?
Loh, ako to oh. Ano pangalan mo?
Lawrence.
Lawrence.
Ikaw?
Django.
Ano?
Django po.
Django. Ikaw?
Yeah.
G R? Malamang ito, basketball player to paglaki. It, malamang ikaw, engineer.
Basketball player kami tatlo.
Mm-hmm.
Itong tingin ko dito, teacher.
Teacher, oh. <laughs>
Teacher, engineer, basketball player kasi matangkad eh, oh. Eh, tayo ka nga. Oh, muta. Anong height mo na? Mga five ten ka na ata.
Hindi ko mga pa...
five four lang ako.
Wala pa sa...
five seven, five eight.
Mga ganun pa lang fourteen.
Oh, ilang taon ka na? fourteen. Wow, tangkad na oh. So, after five years, pag binalikan mo, pinanood mo tong video na to, malamang basketball player ka na o kaya varsity players.
Oh.
So, balikan-balikan mo tong video na to.
Video.
Magiging inspirasyon mo to dahil sa bata ka pa at ikay nagtatrabaho na. Okay? So, makikita mo to. So, ilan na lang yan?
Sampo.
Sampu.
Hindi. two, four, six, eight, eleven.
Busog. Busog na kayo, no? Tatlo twenty yan, no?
Eh, ano?
At, opo.
Size isa? Ah, lugi pala ako pag tatlo twenty kasi eighteen lang. Ah, sige, so alam, eh, nakakaya naman mamigay dyan sa baba. Sige, tatlo lang ulit.
Tatlo na, tatlo.
Okay? So, mayroon na tayong after ten years, mayroon na tayong teacher, mayroon na tayong engineer,
Hindi, meron dyan oh.
Sana all.
saka mayroon tayong isang varsity players. So, in ten years to ha. So, sigurado, balik-balikan niyo itong video na to at ito ay maging inspirasyon sa inyo na paglaki ninyo. Okay? So, thank you. Oh, shout out ka naman dyan.
Shoutout pala sa idol ko, Jello Guyes.
Go.
Shoutout pala kay Kuya.
Yan. Go.
Oh, shoutout sa pamilya ko. <laughs>
Yun. Okay, so may mga tatlo tayong mga mababait. So, that's all. So, snack muna tayo. Bye-bye.
A few moments later.
Sayaw, sayaw. Sayaw, sayaw. <laughs> Okay.